Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano i-remove ang copyright music sa YouTube video mo. Ako nga pala si Raymond ng Pinoy Creators at kung bago ka lang sa channel, huwag mo kaligtaan pindutin ang subscribe button. Dito sa channel ko, may isang video ko na may copyright. Yung bagong upload ko nitong May 21, 2024. At para ma-remove natin yung copyright na yun, punta tayo sa Manage Videos. Tapos, click tayo sa Content. Dito guys, sa monetization, mapapansin nyo na naka-red yung dollar sign at may nakalagay na ineligible. So, ibig sabihin, wala tayong benefits na pwedeng makuha sa video na to dahil nga meron tayong copyright restriction. Para maalis natin yung copyright, point mo yung arrow dito and then click tayo sa See Details. Dito, makikita nyo yung copyright na music na galing doon sa laro na Blox Fruit. At kadalasan sa mga video ko na merong copyright ay galing lagi sa mga games dahil may background music sila na merong copyright. Dito, makikita nyo rin, video cannot be monetized, ad revenue paid to copyright owner. So, yung kita ng video na to ay mapupunta lamang doon sa may-ari nitong mga kanta na ito. Kaya napaka-importante na dapat alam mo kung paano to solusyonan kapag nangyari to sa YouTube video mo. So, para maalis natin tong mga kanta na to, click tayo sa Select Action. Take note guys, gagawin natin to ng dalawang beses dahil dalawa yung copyright natin na music dito sa video, yung Explorer at Martial Strength. Click na tayo sa Select Action. Tapos, piliin natin yung Mute Song. Tapos, continue lang natin. Dito guys, huwag niyong pipiliin yung Mute All Sounds when song plays, dahil tatanggalin ni YouTube lahat ng sound sa mga oras na to. So, kung nagsasalita ka or may mga non-copyright sound effect ka na ginamit sa mga sandali na yan, muted yan kapag mute all sound when song plays ang pinili mo. Ang dapat piliin nyo dito ay yung mute song only. Ang aalisin lang ni YouTube dito ay music na may copyright lamang sa video. So, nakalagay dito, mute just the claimed song, other audio like dialogue or sound effect won't be muted. Click tayo sa mute song only, tapos continue. Dito, click tayo sa mute, and then wala ka nang gagawin. Antayin mo na lang na matapos ni YouTube ma-process yung video mo.
So after 30 minutes, na-remove na ni YouTube yung isang kanta dito sa aking video. So same step lang yung gagawin natin dito sa Marshall's Trend.
1 hour later.
At kung nakatulong tong video na to sa channel mo, huwag mo kalimutang i-hit ang subscribe button. Maraming salamat, Pinoy Creators!